Good morning, good morning, good morning. Good morning, guys. Dito na ang almusal nyo. Dal. Morning, good morning, good morning. Good morning, good morning mga kalapatid. Good morning, good morning, good morning. Dami na talaga tayong kalapati. Madami na tayong kalapati. Mabait na yung ating young bird. Mabait na sila, mabait na mga kalapatid. Mabait na yung ating young bird. Dal, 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 dal. Diyan kayo kasi may matapang. Dito sa kabila yung iba. Kasi may matapang eh. Yan. Pag tinatanghali tayo ng bigay ng pagkain. Pag tinatanghali tayo ng bigay ng pagkain mga kalapatid, nandyan sila, pumupunta sa unahan ng barko. Ang dami na talaga mga kalapatid. Ayan na, naglipat na yung isa. Kasi siksikan na sila doon. Oh, sulo-sulo niya. Si Pakistani talaga ang medyo mailap-ilap. Medyo kan siya. Hindi masyadong lumalapit talaga dito sa atin. Oh. Palakpak ng palakpak eh. Oh. <laughs> Pag nahulog ka lang sa dagat. Kung siya mga idol, lumilipad tapos biglang umi-stop. Parang ano siya oh. Ay, <laughs> ayaw pang bumaba dito. Mamaya mga idol, meron tayong provision. Nandiyan na pala yung barko ng provision, no? Supply ng pagkain natin, nandiyan na oh. Naglilipatan na sila doon sa kabila oh. Nauna muna yung mga maliliit na barko. Ito mamaya. Sigurado yan. Pagka baba na ng helicopter dito, tingnan mo naman si Pakistani. Maubusan ka ng dal dito, baba na ikaw. Pag naubusan ka ng dal, yari ka. Isang taka lang yung pwede natin hingiin doon sa loob. Yung pagkain nyo, next week pa darating. Mga linggo pa uli.
Busog na sila mga idol. Ayan na si Pakistani, ayan na, landing na. Ayan. Oh, tingnan mo, bago kumain, hingal na hingal na. Pag na ikaw nabulunan ng dal, yari ka. <laughs> Yari ka talaga pag nabulunan ka ng dal. Naghiwalay ng iba. Tingnan nyo naman idol sila, no? Kakatuwa. Kakatuwa talaga yung ating mga kalapati. Tuwing umaga, tuwing tanghali, tuwing hapon, tatlong beses sila kakain mga kalapatid ng dal, yellow beans, paborito ng mga Indiano, dal. Oh, lipat na naman sa kabila. Ubos na raw sa kabila, dito naman. <laughs> Oh. Kasi minsan mga idol, may matapang talaga dyan ang aaway, kaya yung iba hindi makakain, kaya ginagawa ko dalawang lagayan. Pero ngayon, dahil medyo tinanghali tayo ng pakain, kaya yan, parang hindi na nila iniisip yung tapang nila. Kailangan nilang kumain ng kumain. O, sa kabila, ubos na oh. Dito naman. Tingnan nyo naman sila mga kalapatid. Marami na. Tag-araw pa ngayon ha. Tag-araw pa. Lalo na pag mga kwan ito, taglamig na. At na lahat-lahat na yan sila ay mag-itlogan. Wala pa ngayon dalawang kwan dito mga kalapatid. May dalawa pa ditong wala na nag-iitlog na nandun sa platform. Nandyan oh. Diyan sa platform na yan, meron tayo dyan naglilimlim. Yung dalawang itlog, si Iran saka yung anak ni Dagul. Wala pa dito. Oh, tingnan mo naman. Ubos na yung isang takal. Ngayon, pag ubos nila dyan mga kalapatid, pupunta naman yan sila doon sa ibabaw ng barko. Pagdating na doon sa ibabaw ng barko, makarelax na sila. Yung pwede na silang pumunta doon, pupunta na sila doon. Pero yung hindi pa, dito lang sa bakal na to. Mag-aabang pa sila dyan ng next bat na pagkain or iinom pa sila ng tubig. Napapansin ko mga kalapatid, hindi nila ugali yung pagtapos nilang kumain ay iinom agad ng tubig. Ano? Kahit nahirapan na silang, ano? Kahit nahirapan na silang yung liig nila. <laughs> Yung bumibikil na yung liig na, parang nabubulunan na. Hindi sila mahilig mag-iinom. Hindi katulad sa mga ibang ano, tulad sa itik, pato, gansa, isang tuka, isang inom ng tubig, isang tuka, isang inom ng tubig. Pero sila iba. Ito siguro ang kapatid nito. Ito siguro ang kapatid nung isang checkered natin na young bird. Hindi kasi natin nakikita yan mga kalapatid. Bago lang natin malaman yan kapag pisa na, may sisiw na. Bago natin makikita. Kaya yung iba na talagang medyo nakukuhan sa ano, sa kanilang pugad, hindi na makaalis, hindi na natin matutulungan kasi hindi natin nakikita eh. Kaya kailangan yung mga anak nila puro mga healthy para makalipad sila pag kaya na nilang lumipad papunta dito sa barko. Kasi kung hindi sila makakalipad papunta dito sa barko mga kalapatid, wala, magugutom talaga sila. Or doon na matatapos ang kanilang kaligayahan dahil hindi sila makalipad. Ayun lang mga kalapatid, tapos na naman ang kainan. Ayan, mamayang hapon na naman tayo. Araw-araw lang mga kalapatid, ito yung ating content. Sana ay suportahan nyo ako. I-like and share, comment. Ayan mga kalapatid, kayo nang bahala kung anong sabihin nyo sa mga kalapati ko. Ito na yung ating pinakang content dito sa offshore mga kalapatid. Pasensya na kayo, pero ito lang yung naiisip kong libangan. Sa awa naman ng Panginoon ay inabot na tayo ng 5 years na hindi umuwi. Baka sabihin na naman nyo, mas importante yung pamilya. Oo, mas importante yung pamilya. Kaya nagtatrabaho ako para mayroong akong maipadala sa aking pamilya. Dahil anak na lang at magulang ang meron ako. Kaya nauunawa naman nila kung bakit hindi ako umuwi. Kasi wala na akong asawa mga kalapatid. Pinamigay ko na rin yung asawa ko, nabihag na. <laughs> Nagparonda ako mga kalapatid sa Mindanao. Wala na, hindi na nakabalik. Hindi na nakabalik ng Mindoro. Pinaronda ko. Kaya yun. Wala na akong asawa ngayon mga kalapatid. Ayun lang, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Please follow, like, share, and subscribe ang ating YouTube channel. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayong lahat.